Troy Rosario, kakausapin na ng Barangay Ginebra at maging S M B pala. And Twin Tower ng Converge, malapit nyo nang makita. At bago nga ang lahat, baka naman po po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or pakifollow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. At pag-usapan nga natin itong team ng Converge. Palalakasin pa itong Converge ang inaasahang makikita sa next conference sa P B A Commissioner's Cup. Dahil batay sa nabasa nating report, ninanais na nga raw po ng kapwa big man na si Justin Arana na sana nga raw ay available na si Justin Baltazar for the next conference dahil sa napakalaking tulong raw nito sa kanilang team, dahil syempre nga raw ma-stretch nitong si Justin Baltazar ang floor na siyang magbibigay daan para mas magkaroon ng space sa ilalim. Dahil ito nga si Balti ay pwede nga pong pang ilalim at pwede ring pang ibabaw. Kaya naman ayon kay Arana, hopefully nga raw po after niya sa playoff sa M P B L, diretso na nga raw po sana ito sa kanila. So syempre bukod kay Arana, excited na rin talaga ang Converge na makasama itong kanilang number one overall pick na ito, na siyang inaasahang magiging malaking impact sa kanilang team kapag nakapaglaro na sa kanila itong si Balti. So nito lang, official nang naglabas ng letter si Troy para sa huling koponan ng pinaglaruan nito na Blackwater Bossing para ibahagi ang pasasalamat niya sa Blackwater Management, coaches, and teammates for the years he spent with the franchise. Ang desisyon niyang ito nitong si Troy ay talaga namang pinag-isipan niya rin talaga dahil gusto rin niya nga raw po nitong si Troy ah, na ma-explore yung mga options bilang free agent player. So syempre kahit naman siguro sino, gugustuhin yung ganitong pagkakataon lalo't nasa sa prime ka pa, 'di ba? So matatandaan namang si Troy Rosario ay parte noon ng naging trade na kung saan nagdala sa kanya sa team ng Blackwater mula T N T. Pero kamakailan lang, eh, nakipag-meeting rito ang T N T para sumubok kung makukuha ba muli nila ito. Pero sa ngayon na, patuloy ang ginagawa nitong si Troy na pakikipag-usap or pakinggan muna ang mga offer sa kanya bago siya magdesisyon. Una na nga pong napabalita eh may mga offer daw di umano ito mula sa Japan B-League and Korean Basketball League. At sa P B A naman, bukod sa T N T, batay sa reporta ng Fast Break Credit po. Batay nga po rito, Rosario met with the Tropang Giga management last week and is scheduled to talk with the Barangay Ginebra San Miguel King and the San Miguel Beermen in the coming days.
So, yun yung mga taga-barangay dyan na mga fans siguradong excited na. Pero syempre kahit naman makausap ni Troy ang kampo ng Ginebra, eh sa huli pa rin sasabihin ni Troy yung team na napili niya. At siya nga pala, pahabol lang, habang ginagawa natin ang update na ito ah, isang update nga po ang pumasok batay sa post nitong si Sir Snow Badua, credit po, na kung saan ngayon pati Converge pala ay interesado na rin kay Troy Rosario. So maganda ito na kung saan makikipagsabayan or nakikipagsabayan na rin ngayon yung mga independent team gaya ng Converge sa mga powerhouse team sa pagkuha ng mga dekalibreng manlalaro gaya ni Troy. So syempre kaabang-abang ito soon kung sinong team ang pipiliin nitong si Troy Rosario after makipag-meeting niya sa mga teams na nagnanais makuha ang serbisyo niya.